10 times 14 equals 140. So, ang dami ng mamimili ay 280. Kung ang ratio ay 16 pesos, ilan kayami ang dami ng mamimili? Sa QD equals to 420 minus 10 multiplied to 16. So, QD equals to 420 minus 10 multiplied to 16 is 420. Bring down. And negative 10 times 16 equals to negative 160. Ang mga presyo ay 50, 60, 70. Ilan kaya ang bilang ng mamimili? Demand portion is 50 minus 0.5 multiplied by 50. Weigh down the 50 and copy the sign of negative. 0.5 multiplied by 50 is equal to 25. 25 pesos, to 25 Ang dami na sa presyo 50 pesos. ay p yeah. So ngayon, <laughs> tayo sa maigling patalastasan. Ngayong hapon, sa inyo, tanahan na ko tayo sa James Tabao Kusakat na katnawa ng pero Verde Tatrol, araw mo wala <laughs> akong makatulong. Katulog dito na po, ay bunay na di presyo ay 60, ilan kaya ang dami ng pangili? Kung ang quantity naman ay 50 minus 0.5 times 60, ibibring daw natin ang 50, tapos the times natin ang 0.5 times 60 is equal to 30. So, 50 minus 30 is equal to 20. So, ang um, presyo na 60, ang dami ng mga mamimili ay 20. Kung ang presyo ay 70, ilan kaya ang mamimili? Ang demand function ay 50 minus 0.5 divided to 70 bring down 50 minus 0.5 times 70 equals to 35.

ang mga presyo 45, 48 at 50. Ilan kaya ang ang dami ng mamimili? Kung ang quantity demand ay demand function ay 720 minus 5 <laughs> times 45 ay down 120 minus 225 equals 495. Right now, 45 ang bilang na ay 495. So, so, Pressonang ay 48, bilang <laughs> na <naman, laughs> 720 no? minus 5 multiplied by 48. 720 on the negative side, 5 multiplied by is equal to 240. So 720 divided by 240 is equal to 480. So ang silang nang mamimili ng 48 ay Ang presyo sa produktong bigas ay 50 Ilan kaya ang binang ng mamimili? Demand function ay 720 minus 5 multiply by 50 bring down 720 bring down negative sign 5 multiply by 50 is equals to 250. So, ang quantity demand ay 470. Kapag ang presyo ay 50, ang bilang ng mamimili ay 470. Ah, dulce! Andiman go andiman